Ni Masong. Kuha tayo ng prutas. Daming bunga, oh. Hala, hala, hala. Hala. Kasi yung kinuha ko, ano siya, masyadong hinog. So, ito guys. Masyadong malambot yung nakuha ko nung isang araw. Ay, bahay ng putyukan. Patay tayo dyan. May bahay pa ng putyukan. Ayan. It's nice to see. Ay, ayan, ang gaganda niya. Hello, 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 hello. Uubos na ni Masong ang bunga, ang bunga. Malinis, oh. Sarap. Kasi nakuha ko doon sa bahay, masyado ng hinog. Spending my time. Ayan. Tama na yan. Eh. <laughs> Ang sarap ng buhay dito, guys. Oh, tignan mo na lang, manguha tayo ng prutas. Ah, tama na. Kain tayo ng dalawa. Okay, tama na yan. Kasi si Masong lang ang kakain yan. Ayun, oh, dami pang bunga, oh. Dami pa niyang bunga. Pero wag natin kunin lahat kasi para may lemon-lemon. Para sa pagbabalik natin may bunga pa. Ayan, masarap to, oh. Daming hinog doon, oh. Okay. Tama na siya, guys. Daming bunga. Thank you, Lord. Thank you sa blessing dito. Ayan. Mayroon doon. Ayan, oh. Grapes. Yung grapes. Kalamansi. Tapos mayroon pa doon sa baba. May granada pa doon. Ayan. Pero wala pa siyang bunga. Ayan. Mm-hmm. Thank you. Thank you for watching. Ano to siya na prutas, guys? Uh, lam. Lam yan siya na prutas. Yan.